Good afternoon, mga sisilab. Ito naman yung kakainin nating lunch for today. Kasi gustong kumain ni M ng sushi po, mga sisilab. So dito lang po yan malapit sa ating apartment. So naglakad lang kami, mga sisilab, bago po siyang sushi restaurant dito sa lugar namin. At daming tao, mga sisilab, kasi Sunday ngayon. So first time kasi akong pumasok dito, mga sisilab. So nanibago po tayo dahil ang ganda ng mga set up ng mga restaurant dito sa Japan. At kapag kumakain ka ng sushi, mga sisilab, kailangan talaga yung inumin mo ay green tea para hindi malangsa. Ganon siya, mga sisilab. Bagay na bagay sa kanya yung green tea na inumin kapag sushi. So ito lang yung gusto kong kainin, mga sisilab, yung ingawa at saka AB. AB means shrimp. Yan yung mahilig. Mahilig talaga ako dyan sa shrimp. Pag kumakain ako dito sa mga sushi, mga sisilab. Tapos nakakatuwa, mga sisilab, kasi ang bilis dumating ng pagkain natin. Pag pinindot mo yung tablet, ala, darating na agad, mga sisilab. So hindi ka na mag-aantay. Kaya kapag gutom na gutom ka dito, bagay na bagay dito na lugar, mga sisilab. Pag gutom ka. Kasi ang bilis dumating ng mga orders. Kaya ang daming mga Japanese, mahilig talaga ang mga Japanese ng mga sushi, mga sisilab. Ako naman hindi masyado. So mga kinakain ko, mga sisilab, yung mga boiled na shrimp, tapos yung hilaw na shrimp, yan kinakain ko. Tapos kakain din ako ng luya. Yung binuksan ko, mga sisilab, luya po yan, para matanggal yung langsa ng kinakain natin, lalo na pag hilaw yung kinakain mo. So dahil si M mahilig sa sushi, ayan, nakikain na rin tayo. Pero yummy siya, mga sisilab. Madali lang talaga akong mabusog kapag kumakain tayo ng sushi kasi yung kanin ba, mga sisilab, nakakabusog talaga agad.
Oh no!
So yung kinain niya at in-order niya, mga sisilab, ayan, umorder din ako ng crabs. Masarap din yung crabs, mga sisilab. Hindi kasi siya hilaw. So yummy na yummy siya, mga sisilab. So yung kinakain ni M, yung mga mangro, yung mga ganan. Ano ba yung mangro? Tuna. Tuna sa atin, mga sisilab. Ayaw kong kumain ng tuna dahil ewan ko, hindi talaga ako mahilig sa sushi talaga. Pero yung mga gusto ko lang kainin, yan lang yung lagi kong ino-order. At umorder din ako ng miso soup. Yan, miso soup. Yung ano yan, shell po yan, mga sisilab. Napakayummy niya, mga sisi. Super sarap ng miso soup na pagkain dyan sa sushi natin. Pero sa bahay, mga sisilab, hindi ako mahilig sa miso soup. Hindi ako umiinom. Kasi parang mahilig ako sa morning, umaga kasi kape yung iniinom ko lagi.
Pero napakayummy niya minsan pagkakain ka. Pero maganda pala yung ano, yung miso soup sa katawan dahil yan daw yung pampahaba ng buhay dito sa Japan, lalo na yung mga matanda kapag walang mga soup na ganyan, hindi sila mahilig, hindi sila pwedeng walang ganyan na miso soup. So grabe mga sisi, busog na busog na ako dyan mga sisi. So grabe, ang dami ko ring nakain mga sisilab. So umorder din tayo ng AB. AB yung shrimp. At saka umorder din tayo ng ibang AB na naman. <laughs> Puro na lang ako shrimp mga sisilab. Yan lang talaga yung lagi kong kinakain. Kaya natatawa ako sarili ko. Kasi ayaw kong tumikim ng hilaw talaga mga sisi. Parang nasusuka ako mga sisilab. Pero masarap siya ha. Masarap, yummy talaga siya. Kaya ang tawag sa akin mga sisilab, Ebi Chang, Ebi Chang, Ebi Chang daw ako mga sisilab. Yung <laughs> shrimp na babae daw mga sisi. So ang laki ng miso syrup na lalagyan nila mga sisilab, naubos ko yan. Tapos umorder na naman ng broccoli at salad, yung ano na naman shrimp na tempura mga sisi. Dahil mahilig tayo sa shrimp, ayan, tempura na shrimp na naman yung kakainin natin. Grabe, ang laki talaga ng ano ay. Nakakabusog talaga siya mga sisilab. Hingal na hingal ako sa busog niyan, charot. Kaya, ayan, kakainin talaga natin kapag ganitong mga ano talaga, yung kainan, lalo na yung sushi mga sisilab. Grabe, nakakabusog talaga. Ang bilis mong mabusog. So, yan naman yung kinakain ni M. Ayan, mahilig kasi siya sa hilaw. Ayan, putati po yan mga sisilab. Scallops ba? Tapos, umorder din ako ng dessert. Ayan, yung kamote mga sisilab, napaka-yummy. Yung katulad sa atin yung kamote cube, pero malamig pala yan kasi may ice cream.
Wow.
Super yummy niya mga sisilab, pero ayaw kumain ni M kasi utot ka daw ng utot kapag kumakain ka ng kamote. E ganyan naman talaga mga sisilab, kapag kakain ka ng kamote, umuutot ka talaga. Ewan ko bakit kaya? Bakit kaya umuutot tayo? Naglabasan yung mga hangin sa katawan. Tapos last, umorder din ako ng crabs. Konti lang kasi ano, itry natin kung masarap ba. Tempura din siya mga sisilab na crabs, hindi siya hilaw. So ang kinain ko dyan mga sisi, yung ano lang, yung crabs lang sa ibabaw. Tapos natawa si Im, bakit may kanin? <laughs> Walang ano sa ibabaw. Yun lang, ang crabs lang yung kinain ko, yung kanin iniwan ko na mga sisilab. Kasi nabubusog ka talaga mga sisi pag may kanin talaga.
So tayo naman, parang ayaw ko na rin kumain ng masyadong maraming kanin dahil nakakataba talaga ang kanin, mga sisilab. Ayan yung kinain namin, di ba ang dami, mga sisi. Yung nabayaran namin malaki yata, nasa 3,000 or 4,000. So dito tayo magbabayad, ilagay natin yung pera. Iba na kasi dito sa Japan, mga sisilab, napaka high-tech. So kahit walang ano dyan, kahit walang cashier dyan, pwede kang magbayad.
Wow.
Ay, 6,000 pala yung nabayaran namin. Ay, 3,000 pala. So kasi hindi naman ako kumakain ng madami.